Kung sino man ang mapipili ko ay parang tumama sa loto. Dahil ngayon, house and lot na ang ibibigay natin. Tara, pasok tayo! Ang bahay na ito ay nahahati sa dalawang kwarto. Ito ang kusina at ang sala. Dito naman ang higaan. Dito naman yung exit.
Hindi lang bahay ang ibibigay natin.
At mamaya bago magtapos ang video na ito, sasabihin ko ang pinakasorpresa sa lahat.
Maliban sa sorpresa, bumili na rin kami ng mga kagamitan sa bahay.
At hindi basta-basta dahil glass yung bintana. Pinakamaswerte na talaga ang mapili dito dahil may bahay, lupa, at may pera.
Wala ka nang ibang hahanapin dito. Kumplito na to.
Bahay! Akin na lang tong bahay.
Pagkatapos naming maghakot, nagdisenyo na kami sa loob.
Ngayon, magdidisenyo na tayo sa loob ng bahay.
Pati lamesa dito ay glass na rin. May rice cooker, plato, kutsara, tinidor, kaldero, at marami pang iba.
Meron na silang salamin.
Nakatulog si Beatmaster, guys. Sa sobrang... Sa, so, so,
Baka giniginaw si Beatmaster, guys. So, kukumutan natin siya. Kasi. <laughs>
Good luck sa maswerteng mapili!
Dito mapayapa ang lugar, presko ang hangin, kumpleto ang kagamitan at malayo sa kaguluhan. At sobrang lapit nito sa Ka-Treasure Water Terraces, isa sa pinakamagandang pasyalan, lalo na ngayong summer.
At ngayon, ang pinakamagandang regalo sa lahat.
Ang mapipili ay bibigyan ko ng oportunidad na makapagtrabaho dito sa Ka-Treasure Water Terraces.
Ito ang Ka-Treasure Water Terraces na matatagpuan sa Catang, Argao, Cebu.
Pa-summer na, kaya tara na sa Ka-Treasure!